Hello guys, good morning for my videos today. Ito yung bahay ko. Ayan, parang binagyo na. Ang daming gagawin. Oh, so, ayan siya, ang kalat-kalat. Pati dito sa upuan, pati dyan. Ang kalat ng bahay ko, mga idol ko. Pati lababo. Pati banyo. Tour ko kayo. Ayan, ang daming basura sa gilid. Ayan. Pati kwarto. Ang kalat, di ba? Ang kalat ng bahay ko. Ang daming sampay-sampay. I-tour ko kayo. Sa kwarto ni Angel. Ang kalat. So, mamaya, tingnan natin yan. Ang resulta. Kasi ang kalat talaga. So yun guys, good morning and welcome for my vlog today. So ayan, ang ginagawa po ng ating host today ay naglilinis ng bahay. Ayan, sobrang kalat. And pagkatapos ay naglalaba ng sobrang dami. Then pagkatapos naglaba ay naglinis ng buong bahay. Pagkatapos ay nagpapaligo ako ng aking mga aso at nagpapakain ako ng aking mga manok at pusa. So, ayan, thank you so much. Yan. Wala na siyang sampay at natiklop ko na lahat. Yan, at double check tayo sa ating lababo. Wala nang hugasan. And wala na ring labahan dyan. Malinis na malinis na. Then, natiklop na rin natin siya lahat. Wala na.